Sa isang maliit na baryo sa tabing dagat, may dalawang matanda, si Lolo Isko at Lolo Nardo. Araw-araw, sila ay nakahiga sa kanilang duyan sa ilalim ng puno ng mangga. Ang sarap ng hangin, Lolo Isko. Oo nga, para tayong nasa langit. Isang araw, may dumating na kumikintab na kotse. Bumaba ang isang lalaki. Mukha siyang mayaman at seryoso. Bakit kayo nandiyan lang? Bakit hindi kayo nagtatrabaho? Nagkatinginan sina Lolo Isko at Lolo Nardo. Eh, bakit naman kami magtatrabaho? Para kumita ng pera. Bakit kailangan ng pera? Para makapagpahinga kayo, magbakasyon, at sumaya. Ngumiti ang dalawang lolo. Eh, ano bang ginagawa namin ngayon? Minsan, hindi mo kailangang maging mayaman para maging masaya. Minsan, sapat na ang isang duyan, kaibigan, at kapeng mainit.